Sabi ng doktor ay magpapapalit na lang daw po ng dugo. Mga tatlong araw daw po sa ospital.
Eh ano sabi ni Mama, bakit daw hindi pa ikaw mapalitan ng dugo?
Wala pong pera. At saka wala pong mabili ng dugo. Masakit po. Kasi po walang pera. Hindi po makakaya. Sana po matulungan niyo na ako. Para po gumaling na ako. Para po sa Pasko masaya po ako. At saka sa bagong taon. Sana po sa Pasko marami pang tumulong sa akin para po gumaling na ako. Thank you po.
Lala? Lala! Bakit saradong sarado kayo? Hello, baby. Oh, ba't saradong sarado kayo? Hello po, Nay.
Ito po.
Asan ang ating si Lala?
Nalalabas.
Lala!
Si Kuya.
Ay, anong nangyari sa'yo? Ba't nakahiga ikaw? Ah, sige na, okay na. Higa ka na. Diyan ka na lang.
Yung pong may pa-check up siya, nilagnat po.
Ba't ano pa nangyari?
Nagkasipon po siya.
Ay, nilalagnat.
Opo.
Kailan pa po?
Nung pang kabilang linggo ata yun.
Ay, matagal na. Anong araw? Ilang araw na po yun?
Sabado. Sa linggo na po.
Ay, may iniinom pong gamot.
Meron po sa tindahan, yung gamot po sa tindahan.
Anong gamot yun ay?
Yung, opo.
Binibili nyo lang doon sa tindahan.
Labas din na.
Ako ba'y pwedeng tumuloy na nang hindi na maabala ang ating Lala?
Sige po.
Hello, baby. Ay, namiss mo lang yata si Kuya Benjie. Ang kumusta ikaw?
Okay lang po.
Oh, may pasalubong sila sa iyo. Para daw, kailan ka pa may sakit?
Ano, yung isang araw po.
Lalagnat ka.
Simula po nang galing ako sa ospital. Nilagnat na po ako.
Baka naulanan ikaw.
Eh, siya po ay ano, masama pong mapaspas ng hangin.
Hindi po.
Dito ka na, samahan mo kami.
Hindi na nakapaglinis, linis.
Nagluluha anak ang iyong mata, oh. Anong nararamdaman mo ngayon?
Nasakit lang po likod tsaka dibdib at tsaka po ulo.
Kumain ka na.
Opo.
Konti-konti lang po kung kumain.
Uminom ng gamot.
Opo.
Upo muna ikaw.
Bawal.
Nang maka, ano yung likod. Kasi ano, ano to, foam. Mainit sa likod.
Mm, gabok ah.
Pispisan mo nga lang, Mira. Dinis ka para.
Ito yung mga kababayan, oh. Itim na itim ng labi ni Lala.
Yan nga daw po ay ano.
Dito ka po, Nay, para marinig ka din nila.
Yung nga, tabi, baka naman siya makadagi. Ano nga daw po, papalit,
Sige po, dito po ikaw sa tabi ni Lala.
papalitan nga daw po ng dugo. Ay, kulang po naman ang aming budget.
Ayun po yung sabi sa, ano, nung bumalik sa doktor.
Opo. Puntahan mo si Ate Annabel, ganang yun ang kasama eh.
Anong sabi sa'yo sa doktor, nak?
Sabi lang po ay magpapalit lang daw po ko ng dugo tsaka hindi pa daw po pwede magpa-opera ko. Ma, pag bata pa daw po ako, hindi pa daw po kaya. Sabi pag tumanda na lang daw po, pwede. Pagkatapos po, nung sabi ng doktor ay magpapapalit na lang daw po ng dugo, mga tatlong araw daw po sa ospital. Sabi po noon,
Eh, ano sabi ni Mama, bakit daw hindi pa ikaw mapalitan ng dugo?
wala pong pera. At saka wala pong mabili ng dugo. Masakit po. Kasi po walang pera. Hindi po makakaya. Sana po gumaling na lang ako. Sana po maalis na nararamdaman ko. Tsaka mga makapasok na ako mabuti at saka makapag-aral na ako at makapagtapos para po makatulong sa magulang.
Gaano kahirap, nak, na may sakit ka tapos si mama mo hindi ka nakakakita?
Mas mahirap pa lang po.
Anong nararanasan mo kapag ganun?
Ako na lang po nakusa kahit po may sakit ako. Pag po may sakit ang magulang ko, ako na po rin na nagluluto. Ako na rin po maghuhugas. Ako po marunong na magluto. Ako po nag-iisaso sa mga kapatid ko.
Kahit may sakit ka, ginagawa mo yan?
Opo, kahit po may sakit ang mga magulang ko, nararamdaman ko po.
Ano bang gusto mo sana kapag sa pag-aaral, ano bang gusto mo matapos?
Gusto kong makatapos magdoktor
Para?
para maggamot sa iba.
Para hindi na maranasan yung naranasan mo ngayon?
Apo. Apo. Yan na po.
Hello po.
Bel, po ikaw din.
Ah, si ate daw po yung laging nakakasama sa hospital.
Opo. Po ikaw.
Opo, ikaw, samahan mo kami. Dito po ikaw, dito.
Ay,
Ah, tuloy po kayo sa bahay namin.
Nakakamagwa na rin.
<laughs> Ah, kumusta po, te?
Okay lang ho. Ah, Annabel po.
Ano po muna iyong pangalan? Annabel. Eh, ikaw daw po yung nakakasama ni Lala sa ospital?
Mm, ako lang ho nagpapa-schedule at saka ho nag-aasikaso sa ospital pagka kailangan ho ng papirmahan. Pinapayagan naman ho ako pumirma sa mga papel-papel niyan. Baka ko ho yung tatay niya eh wala daw hong alam pa.
Ah, tsaka dun, dun sa mga bago sa story po ni Lala, no?
Pa, pag-ikot-ikot lang po.
Kasi yung nanay po ni Lala, hindi po nakakakita si nanay, ano? Kaya talagang challenge po uh, yung pag-aasikaso kay Lala pagpunta ng ospital. Kumusta po yung huling check-up? Ano po ang sabi?
Bali po, ari po ang check-up po niya. Kasi po sabi po ni Doc, bali po din sa dugo niya, ari po ay point seventy-seven. Kailangan po siya ay pabababain ng point sixty-six. Ang ano po niya, papalitan po siya ng dugo.
As in buong talagang totally, no?
Ah, kailangan lang daw po ma-meet na ang point sixty-five na dugo.
Okay.
Kailangan daw po ito ibababa. Kasi ito daw po ay sobrang malapot na. Kaya daw po siya maitim at nahihirapang huminga kasi it's possible daw po pag hindi nagawa ng paraan yung dugo na mapalitan, pwede po siyang magkaroon ng atake o kaya daw po ay nagbabara ang dugo sa ulo kasi sobrang lapot.
Ay, yung pagpapalit, kailan daw po pwede? Ah, kailangan gawin?
Ah, kung kailan po, kung kailangan, kung kailan daw po magkameron, di saka meron pong budget siya.
Kailangan, kailangan na talaga. Meron ng budget. Magkano po ba yung aabutin?
Kasi po, hindi po kami nakapagtanong kay Doc kung magkano po ang, kasi sa pediatrics po siya, masyado daw po dumahal. Sa Bat Med daw po, bat, eh, sa Batangas, baka daw po mas mura. Bali po, binigyan lang po kami nito ng
Bale, sa Mediatrix, pri- kasi private doctor, ano?
private po.
Oo.
Opo, ganang dun po siya may, sa ibang hospital po, wala po siyang para sa bata na sa puso.
Oo.
Kaya po dun nakapagpa-schedule. Bali po, naghanap po kami sa iba, sa maliliit, medyo hindi malaking ospital, eh wala pong doktor na pwede sa bata na pang heart.
Ah, okay, okay.
Pas ito po ay request po ni Doc sa, ari daw po ay bibigay doon sa pedya po ng, ng ano, ng ba- Batangas para malaman ng ano, ari daw po ay babasahin para malaman kung anong gagawin sa bata.
Bali po yun lang po. Tapos, may inano pa siya si Doc sa ano yata niya. Para pong ma mabilis daw po ang, dito naman po sa kanyang ano, ano ba to? Ito daw po eh, sa bandang to, may, dito daw po eh, parang inaano nila na masyadong mabilis yung tibok ng, apo.
Tibok. Bali, ito yung result ng ano niya, yung ginawang E C G, ano?
Apo. Bali po eh, masyado daw pong mabilis ang tibok ng kanyang puso, kaya daw po siya hinahapo.
Pero sa, sa madaling salita, ang kailangan-kailangan ni Lala ngayon, mapalitan yung dugo.
Pagka, apo. Yun lang po ang kailangan. Kailangan daw po nito ay point six five. Kasi siya ay masyadong malapot sa, hindi daw po nila matansya kung ilang bag ang maisasalin kasi kailangan daw pong mamit ang point. Itetest pa rin po siya pag nasalina ng isang bag, itetest siya kung point six five na yung kanyang ano. Kung hindi pa nababa ng point six five, papalitan pa rin, sasalinan pa ulit. Hanggang maging point six five siya. Yun daw po ang normal na sa isang batang katulad niya na dugo. Yung lapot.